Hello, good afternoon. Magandang tanghali. Welcome to my vlog, guys. Yes, good afternoon. Kain na po tayo, guys. Let's pray muna. Mag-pray muna tayo. Lord, thank you. Salamat sa pagkain na pinagkaloob mo, Lord. In Jesus' name, bendisyonan mo, Lord, ito siyang palakas ng aking katawan na physical. Thank you, Lord, sa pagkaloob ng pagkain. In Jesus' name, this is my prayer. Amen. Yes. Welcome to my vlog. Kain na po tayo, guys. Yan po ang ating pong pananghalian. Yummy, yummy. Mm. Yes. Follow my page. Subscribe to my YouTube channel. And to my Instagram. And to my F B Reels. And to my TikTok account. Para mapanood nyo lahat ng aking mga video guys. At sarap, guys. Mm. Pagkatapos natin na uh, magtrabaho naman, guys. Pay yourself. <laughs> Pay yourself. Mm. Yummy, yummy, guys. Mm. Sarap, guys. Alam nyo ba, guys, yung isang kliyente ko, binigyan ako ng napakasarap na pagkain. Yan, oh. Chicken din pala. Mm. Tapos yung in-order ko, chicken din. Kaya thank you, guys. Mm, yummy, yummy. Salamat sa inyong panonood, guys, sa aking live video ngayong tanghali. Mm. Yummy, guys. Minsan-minsan lang naman tayo dito kumain eh. Mm. Kaya pagkatapos natin magtrabaho, oh, magdi-deliver tayo, guys, ng mga ano, magdi-deliver tayo ng mga dokumento ngayon. Kaya thank you, Lord, sa trabaho na naman na binigay mo, Lord. Yan. Yummy, yummy, guys. Pagkatapos kong kumain ito, guys, tuloy trabaho na naman. Magdi-deliver ako ng dokumento. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking live video ngayong tanghali. Ngayon, kain tayo. Yummy, yummy. Nag-provide si Lord ng pagkain ko. Ang sarap din pala. Binigay ng kliyente ko. Mm. Ngayon, kumain ako dito sa isang sikat na restaurant. <laughs> Wag, hindi ko na sasabihin pangalan. Mm. Kaya salamat, Lord, sa pagkain na binigay mo. Ayan, guys.
Kaya salamat. Please follow my page, subscribe to my YouTube channel, and to my Instagram, and to my F B Reels, and to my TikTok account. Para mapanood nyo lahat ng aking mga video. Nandiyan lahat ng aking mga video, naka-upload lahat yan. Kaya thank you guys for watching my live video sa aking pananghalian. Salamat. Yummy yummy guys. Kaya thank you for watching sa aking live ngayong tanghali. Ayan. Sarap guys. Oh. Nag, uh, nag, nag-ride, nag-ride ako, long ride na naman ako eh. Eh, meron, meron ako di-deliver na dokumento guys. Pagkatapos ko nito guys, i-deliver ako ng dokumento. Hmm. Kaya, pagkatapos natin magtrabaho, oh, sabi ko kanina, pay yourself. Ha? Oh. Kaya thank you guys for watching. Hmm. Minsan lang naman tayo mag-live na kumain. Ayan. Hindi naman lagi-lagi. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Mabilis lang ako kumain eh. Kasi nagmamadali ako. Hmm. Time is gold. Time is gold, ika nga nila. Hmm. Pero ang Pilipino kasi, taka na eh. Pero doon sa ibang bansa, time is gold. Hmm. Kaya nagmamadali ako. Hmm. Hindi pwedeng mamaya na. Pagkatapos ko dito guys, kumain. Ay, magde-deliver na naman ako ng dokumento guys. Eto oh. Oh. Magde-deliver ako ng dokumento guys. Maya pagkatapos ko kumain. Ayan, thank you Lord. Sa biyaya mo. Sa trabaho. Ah, ay, tuloy natin ang pagkain guys. Okay? Thank you for watching sa aking pananghalian. Ayan, sarap pala guys. Hmm? Yung isang kliyente ko guys, na cheerful giver, binigyan ako, sarap din pala. Chicken din pala ito. Kaya doble na yung chicken ko. Hmm. Sarap. Ah. Yummy yummy guys. Sarap ah. Parehong chicken lang pala yung kinain ko.
Kaya thank you sa inyong panonood sa aking pananghalian, guys. Ayan. Mabilis lang akong kumain eh. Parang isang kanta lang ba? Di pa, di, di pa matapos yung kanta, matatapos na ako. Mm. Kaya thank you guys sa inyong panonood. Mm. Sa aking pananghalian. Oh, sarap ng ulam natin guys. <laughs> Mm. Ito mo, malapit na ako matapos. Mm. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Okay, bye-bye, bye-bye. Hanggang dito na lang. Bye, bye, bye. Natatapos na ako. Thank you for watching. God bless us all.